Hindi bababa sa dalawa ang patay sa magnitude six point five na lindol na yumanig sa Eastern Visayas kahapon. Nag-iwan din ito ng malaking pinsala sa probinsya. Umaaksyon si Mon Gualvez.
Oh my God.
Ito ang eksena ng yanigin ng six point five magnitude na lindol ang Ormoc, Leyte.
Oh my God.
Nagtakbuhan ng mga tao sa kalsada sa takot na magkaroon ng tsunami. Ang mga residenteng ito naman, pinili na umupo sa kalsada dahil inakalang muling lilindol. Ang resulta ng pagyanig, mga gumuhong bahay. Nabuwal din ang ilang mga puno at nagkaroon ng landslide. Kasama rin sa naapektuhan ng runway ng Ormoc Airport kaya pansamantalang sinuspindi ng C A A P ang operasyon ng paliparan. Kinumpirma naman ni Ormoc City Mayor Richard Gomez na isa na ang patay sa lungsod. Sa karatig bayan naman ng Kananga, gumuho ang isang tindahan. Nabitak at bumigay ang ilang pader ng gusali matapos ang lindol. Ilang kotse rin ang nadaganan ng mga bumagsak na semento. May ilang mga taong natrap sa establishmento.
Nagre-rescue pa din kami kasi yung isang building na nag-collapse. It's a commercial building, pension house na may hardware and grocery. I think may boutique din dyan.
Nagsasagawa raw ng drill ang L G U pero hindi raw nila akalain na magiging malakas ang pagyanig.
Let's be calm, no? Actually, two months ago, nag-earthquake drill kami. Iba pala ang feeling pag actual.
Kinumpirma ni Mayor Rowena Codilla na may isang nasawi sa bayan ng Kananga. Pahirapan ngayon ng rescue operation sa Leyte dahil walang kuryente ang buong probinsya. Naramdaman ang intensity six na pagyanig sa Jaro at Kananga, Leyte. Intensity five naman sa Tacloban at Palo sa Leyte. Pati na sa Cebu City, Mandaue at Ormoc. Umabot na rin sa halos apat na pung aftershocks ang naramdaman sa Leyte hanggang kaninang alas dos ng madaling araw. Umaaksyon, Mon Gualvez, News five.